Marami nagbago dahil po <clears throat> sa nangyari sa akin. Siguro po dahil po sa pagkakamaling nagawa ko, ay uh, inisip nila na masamang tao ako. Ngayon po, nawalan po kami ng, wala po kaming connection, kaya po marami nagbago siguro sa ugnayan namin.
Sa bagong episode na ito, matutunghayan natin ang kwento ng isang baguhan sa loob ng Quezon City Jail. Subaybayan natin ang kanyang kwento, kung kamusta ang kanyang buhay sa loob ng kulungan. Dito lamang yan sa Off the Record.
Uh, ako nga po pala, ako nga po pala si Patrick Angelo, twenty-five years old. Nakulong po ako sa kasong marijuana. At uh, tumatagal na po ako dito ng nine months sa loob ng bilangguan. Uh, ang una ko pong naranasan ay lumuha sa hindi ko alam na dahilan. Matulog sa sahig nang walang sapin, na hindi ko kasama yung pamilya ko. At sa, sa hindi ko inaasahan, uh, sobrang siksikan po pala. Mainit, mabaho. Uh, at saka hindi naman po to yung pangarap ko sa buhay. Uh, ako po ay isang construction worker. Nagkatrabaho po ako sa mga panahon na yun. Mag-aalaga po ng mga anak. Yun lang po ang aking ginagawa sa araw-araw. Kaya hindi ko po in-expect na mangyayari sa akin to. Uh, yung madalas ko pong iniisip yung mga bagay-bagay na ginagawa ko para sa pamilya ko. Tulad nga po ng sinabi ko, pagtatrabaho, pag-aalaga ng mga anak ko, at syempre po yung, yung mga masayang alaala namin. Uh, ang madalas naman po namin ginagawa ng mga anak ko, pamilya ko, yung magsimba, kumain sa labas pag rest day ko. Paglabas ko rito, gusto ko pong bumawi sa kanila, gawin yung mga pagkukulang ko sa panahon na binilang ko rito sa kulungan. Yun lang po yung mga gusto kong gawin. Uh, yung tungkol po sa pagbabago, uh, uh, siguro po dahil nandito ako, nagbago yung tingin nila, nawalan sila ng tiwala. Inisip siguro po, inisip po siguro nila na masamang tao ako. Marami nagbago dahil po <clears throat> sa nangyari sa akin. Siguro po dahil po sa pagkakamaling nagawa ko, ay uh, inisip nila na masamang tao ako. Ngayon po, nawalan po kami ng, wala po kaming connection, kaya po marami nagbago siguro sa ugnayan namin.
Tungkol po sa pag-a-adjust, pagbabago, ah, siguro po, ah, sa dami ng tao, iba't ibang klase ng ugali yung mga kasalamuha mo. Mag-a-adjust kasi, kasi hindi mo sila kilala. First time nangyari sa'yo ito. Ngayon ko lang naranasan to. Dahil isa po akong baguhan, wala pa po akong sapat na karanasan. Kaya binigay ko na lang po yung tiwala ko sa kanila dahil alam ko sila po ang nakakaalam kung anong meron dito sa loob ng kulungan. Ayun po, tsaka <clears throat> kailangan lang po uh, makisama, ganyan lang po. Ayun po, yung, pagkakapa, yung pagkakaiba lang po dito, matututo kang makisama kahit hindi mo gusto yung ugali ng tao. Matututo kang rumespeto dahil iba-iba po yung kasalamuha mo. Uh, matututo ka na lang rumespeto sa bawat isa, magmahal sa kapwa mo. Yung tungkol sa karanasan ko, sir, uh, di ko inakalang kaya kong lagpasan to. Pero dahil nga po sa <clears throat> pamilya ko at tiwala sa Diyos, eh, nalagpasan ko naman yung mga hamon at pagsubok na binigay sa akin. Uh, tulad po ng mga, mga hindi namin nagawa sa laya o nakalimutan namin sa laya, napabayaan namin sa laya, uh, dito po namin naituloy, tulad po ng pag-aaral o alternative learning system. Ayun po yung inulan ko dito. Dito po nakapag-aral ako kasama po yung ibang inmate na gaya ko. Uh, dito po uh, nagkaroon kami ng lakas ng loob para makapag-aral. Uh, kaya malaking tulong rin po yung binigay sa amin programa ng B J M P. Uh, binigyan kami ng pagkakataon makapagtapos ng pag-aaral o makapag-aral upang maka, magkaroon kami ng maayos na trabaho paglaya namin dito. Uh, yung, yung naging role ko sa loob ng uh, kulungan dito sa aming ano, selda, uh, yung gumabay sa mga kasama ko na bago, ganun, ngayon po yung uh, disiplinahin sila, pangaralan sila, kung ano yung mga bawal, kung ano lang yung mga pwedeng gawin, yun po. Uh, kung mababalik yung mga oras, ang gusto kong baguhin, sir, uh, siguro sana hindi na nangyari sa akin to. Siguro sana hindi ako humantong sa ganito. Uh, para sa mga pagkakataon na nangyari sa akin na to, eh, makasama ko naman yung pamilya ko. Yan lang po yung mga gusto kong baguhin, sir.
Kung pagbibigyan ako makalabas dito, ah, siyempre, unang-una, pumunta kami ng simbahan. Pasalamat sa Panginoon na sa pagkakataon na to ay nalagpasan ko yung mga pagsubok, mga hamon. Ah, baguhin yung mga maling nakasanayan, nakaugalian. Ngayon po, siyempre, ah, gumawa ng mga panibagong masasayang alaala.
Nananatiling matatag ang loob ni Patrick. Sa bawat pagsubok na kanyang pinagdadaanan ay hindi nagpapatinag ang kanyang pag-asa. Siya ay nananatiling umaasa na balang araw matutupad din ang kanyang hiling na makapiling at gumawa ng mga bago at masasayang alaala kasama ang kanyang pamilya.